Yun mga idol, magandang araw, magandang buhay tayo ngayon. Panibagong araw, panibagong vlog. Mga idol, mangunguha ko ng balinghoy para gawing sinukmani. Kung alam niyo yan mga idol. Sinukmaning balinghoy. So, doon tayo kukuha. Yun, yung mga balinghoy na yun. So, ayan, samahan niyo ako mga idol. So, ayan mga idol. Ayan. Samahan niyo ako dito sa balinghoy. Ito yung hinukay kong mga kamote, tinaniman ko na rin. No? Mas marami ngayon kasi dati 7 puno lang siya, ngayon mas maraming puno na. Hiningi ko lang kasi yung kanyang stem na pitong piraso lang. So ngayon ayan na, marami na. Dito pa, pagkahukay nito tataniman ko rin. Doon din to nanggaling sa 7 stem na nakuha ko. So ayan mga idol, dito tayo kukuha. Kasi itong balinghoy na to ay mga 6 months na. Kasi itong balinghoy na to ay mga 6 months na mga idol. Ayan. Yung mga okra ko namatay na, pwede na palitan. Dito ako kukuha, maghahanap tayo dito ng malaking puno. Ayan. Ito, malaki na to. Kasi kinakain na siya ng daga. Ayan, may hukay na ng daga. Oh. Kinakain na yung malalaking bunga niya. Yan mga idol, may mga butas na siya. Oh. Kinain ng daga. Ayan. Ayan oh. Ayan, kinain ng daga. Oh. Wala na yung laman niya. Dito rin, ganun din. Ayun oh. Wala na yung mga laman niya. Kinain na ng daga. Inunahan na ako ng daga. So ayan, gagawin ko muna. Putulin ko muna to. Ayan. Para pagbunot. Ito, kinain na ng daga.
Yan, kasi, ayan mga idol, kasi nakadapa siya gawa ng bagyo. Nung bagyong dumaan, nakadapa siya. Kaya nakaumbok siya, mukhang kinain na ng daga. Oh. Taba nitong isa, oh. Laki. Yan. Ito mga idol, ang taba, oh. Putol. So ayan mga idol, ito nakuha ko, oh. Ito, oh. Konti lang muna siya, unti-unti lang para tumagal, umabot ang buhay, pero inuunahan ako ng mga daga. So ayan mga idol, tutuin na natin. Ayan mga idol, pipigain natin, tatanggalin natin yung kanyang katas kasi mapait yun. Yan. Ganyan lang yung pagpiga. Hintayin lang mga ano. Yun. Ayan na siya. Oh. Yan. Ito pala mga idol, eh, niyadyad muna dyan. Yung cassava niyadyad, tapos ayan. Ayan ang nangyari. Tapos yan pagpipigain na, ayan na. Una muna mga idol, ilagay ko tong gata. Yan, gata. Gata. Hinaan natin ng konti ang apoy. Pagkatapos natin ilagay ang gata, ilagay na rin natin yung asukal. Yan, Didi, yung asukal na ginamit ko. Yan. Yan mga idol. Haluin ko lang haluin, hintayin lang natin siya mag-caramelize. Yan. Yan, hintayin natin siyang mag-caramelize. Isabay ko na rin yung kanyang star margarine. Pwede ring dairy cream para ang pampalasa mga idol. Yan. Pakuluin natin dyan ang star margarine. Tapos halu-haluin lang natin. Ayan. Hanggang sa matunaw siya. Tutunaw naman kusa yan mga idol.
Yan mga idol, habang hinihintay kong matunaw, ayan, para lumapot siya. Ayan. Ayan. Ayan na siya, malapit na siya matunaw. Yan mga idol, ano na siya, oh. Kumukulo na siya. Malapit na siya mag-caramelize. Ayan.
Payat yung isa.
Lutuin lang natin mabuti mga idol. Ayan. Ayan mga idol, kulong-kulo na siya. Ilalagay ko na yung kanyang niyadiyad na balinghoy. Ayan.
Ang swerte ng ano, Pure Gold doon kasi ang laki ng kita nila.
Ayan mga idol, oh. Ilagay ko na siya.
Aba kasi wala pa oh.
Ang gagawin ko lang, haluin lang siya, haluin lang haluin. Kasi baka masunog. Ayan. Haluin lang siya ng haluin. Ayan.
Hanggang 39.
Hanggang sa mapantay yung kanyang, ayan. Oh. Ayan mga idol, oh. Kung pulang asukal lang nilagay natin, mas lalong magiging mapula siya. So ayan mga idol, hinaan lang natin yung kanyang apoy para hindi siya masunog kagad. Ayan. Halo lang ng halo para hindi masunog.
Ano oras ang alas dos?
Wala pa, sus, Diyos ko naman po. Ano oras palabas si Tutay?
2:30. Alas 2:30. Huwag lalakad pa.
2:30 pa pala eh. O saan daw siya papasok?
Ano
Yan, kunat na, makunat. Makunat na siya mga idol, oh.
Tayong klase pag doon siya.
Ako sa buhok yung ano, may estudyante.
Wait lang.
Hirap na siyang haluin.
So, ayun mga idol, luto na siya. Ilalagay ko na lang siya dito sa plate, sa plastic na bilao. Yan mga idol. Luto na siya. Yan oh. Gagawa na lang ng latik. Yan.
Diba?
Mga idol, oh.
Ano siya mag-iiyak?
Napakalagkit.
Tsaka ano talaga siya. Mabunga.
Yan mga idol, oh. Para hindi siya madikit, lagyan natin ng mantikilya sa ibabaw. Ayan, oh. Kasi madikit pag ginaano siya. Yan, lagyan natin ng dairy cream, kahit ano. Kahit alin sa dalawa mga idol. Ayan. Tapos gagawa pa tayo ng latik. Yan, hindi na siya madikit. Haluin. Yan, isang order. Isang bilao. Ito yung isang small na bilao. Yan mga idol.
Magkano order niyan?
Mga 300.
Mura.
Isang small na bilao. Yan mga idol, itong kutsara, binalutan ko ng dahon para hindi siya dumikit. Lagyan natin siya ng hiwa. Ayan. Katapos patagilid. Para siyang biko talaga. Ayan. Ayan.
Sobrang taba kasi eh.
Yan mga idol, oh. Biko na siya, oh. Yan. Tapos idol, yan, gagawa naman tayo ng latik. Yan igata mga idol. Hintay lang natin siyang mantika.
130 pala.
Ayan. Latik. Yan mga idol, oh, nagmamantika na siya. Nabubuo na siya, nawala na yung tubig niya. Kaya yan, malapit na siya. Tingnan lang, tinirahan ko lang ng konti para panglatik.
Latik na latik na. Ayan. Kulay golden brown na, konting-konti na lang at pwede na to. Pwede na nating ilagay sa ating biko na sinukman eh. Ayan. Biko na cassava pala. Ayan. Ayan. Ito, malapit na siya maluto. Lagyan natin ganun. Kada isang hiwa, lagyan natin. Ayan. Ayan. Ayan, oh. Meron na siyang latik. Ayan, mga idol, oh. So yun, mga idol, lagay tayo ng latik. Ito. Para siyang alamang, pero napakabango. Napakabango. Mga idol, ayan, nakaluto na ito. Ayan. Tapos na. Meron na siyang latik. Ayan, oh. Meron na naman tayong isang natapos na episode. So, abangan nyo na naman uli sa mga susunod pang episode, mga idol. Ito, oh. Biko na cassava. Hanggang sa muli, mga idol. Huwag kayong magsawang mag-subscribe dito sa aking channel. Huwag magsawang magsuporta, mga idol. Maraming maraming salamat po sa inyo. Ito.